Nung nakaraang intrams nga namin, nabanggit ko nga na badminton nga ang aking sinalihan dahil yun lang naman ang kaya kong laruin. Bukod nga sa pagbabasketball. Kaso wala naman ngang basketball sa intrams namin. Natalo nga pala ako sa badminton at running naman nga ang sinalihan ko. At sa hindi ko nga inaasahan, nakatanggap nga ako ng certificate doon. Dahil malapit na nga ang district meet. Isa nga ako sa napili ng aming teacher na mag-try out nga sa volleyball. Siyempre, susubukan ko din naman iyon. Anong silbi ng laki ng katawan kong ito kung hindi ko nga lang gagamitin sa gantong laro? Eto nga, trine-train nga ako ni Mama. Dahil wala kami magagamit na bola para sa volleyball. Eto na nga lang bola ng pinsan ko ang ginamit namin. Dahil ang tuturo lang naman sa akin ni Mama ay ang proper position ng paglalaro nito. Makwento ko nga laang. Si Mama nga nung nag-aaral pa nga siya ay dati nga siyang player ng volleyball. Nakapasa pa nga siya sa private school bilang isang scholar ng volleyball. Kaya may bawas nga siya sa tuition fee sa kanyang school. Nagsimula nga siya sa pagiging reserve. At nung tumagal pa nga, napili nga siyang libero. Anong pagkakaalam nyo sa libero sa volleyball? Hanggang sa katagalan nga, napili nga siya sa first six. Dahil zero knowledge nga ako dito sa volleyball, ay unti-unti niya nga daw ako tuturuan. Kaso nga ng mga araw na ito, ay hinahapo nga siya, kaya hinayaan niya nga muna si tatay turuan ako. Ibang araw naman ito. At ipapakita ko muna sa inyo kung anong ginagamit ko sa mukha ko. Siyempre, kahit hindi tayo ganong kaputian, alagaan pa rin natin ang skin natin. Dahil hindi naman natin alam kung anong magiging itsura nito kapag tumungtong na tayo sa pagkabinata. Bago nga ako pumasok, magpapabango nga muna ako. Siyempre, alagang 1411 tayo. Ito nga, at pinadalan nga ulit nila ako ng Lacoste Red. Pero ang sadya ko nga ginagamit ay Lacoste Blue. At si tatay naman ang nagamit ng mga pambabae dito. Dahil mas gusto niya nga yung pambabaeng amoy. Tapos pagyayabang sa mga kaibigan, oh, niyakap ako ng asawa ko, oh. Kaya ang bango-bango ko. Nyero! Wag lang talaga mag-iiba ang amoy ng tatay ko. <laughs> Siguradong titiad siya kapag naapatsyan siya ng mama. <laughs> Nakapasok na nga ako nito at si mama naman ay susundo na nga sa pinsan kong kinder. At eto nga, naabutan nga ako ni mama. Na trene-train nga kami ng teacher namin. Tiyaga-tiyaga nga lang talaga at matututo din. Nung una nga, hindi ko talaga alam ang gagawin dito. Paunti-unti, nakokontrol ko na nga ang bola. Bali 16 nga pala kami na nagtra-try out ng volleyball. At pipiliin pa daw kami kung sinong maglalaro sa district meet. Kung hindi man ako mapili sa ngayon, ay babawi na nga lang ako next year. At sisiguraduhin ko na marunong na talaga ako. Fast forward, nakauwi na nga ako nito. At alam ko nga na ngayon nga dadating ang inorder kong bola ng volleyball. Umorder na nga ako dahil nasisiyahan nga ako sa paglalaro nito. At magandang magiging banding na nga namin ang paglalaro nito. Kagandahan nga sa inorder namin ito, may kasama na ng pambomba. Nung nabombahan nga, tinesting ko nga agad. At parang may kakaiba nga dito. Hindi ko alam kung naninibago lang ako, pero ang sakit sa kamay. Sabi nga ni Mama, babawasan niya daw ng kaunting hangin. At baka nga nasobrahan lang ito sa pagkakabomba. At nung itesting ko nga ulit, napakasakit nga talaga. Parang ang bigat-bigat nga niya at ang tigas-tigas pa. Eto nga sila mama at mga tita ko, itinesting nga nila.
At hindi nga din nila natagalan itong laruin dahil sobrang sakit nga din daw talaga sa kamay. Sa tingin nyo, ano kayang problema dito? Nagbasa nga ako sa review bago nga orderin ito. At sabi nga doon, maayos naman nga daw ito. At sabi pa nga daw, hindi pa nga daw ito masakit sa kamay gamitin. Kaya ba ganito dahil bago laang? Talagang peke ba itong na-order ko? Nung binili ko nga pala ito, nasa 300 plus. Kaya sabi ko nga ay okay na okay nga ito. Sayang naman dahil baka hindi ko nga ito magamit. Dahil kahit anong subok ko, ang sakit nga talaga sa kamay. Eto nga palang tita ko, pinapakitaan pa nga ako kung paano nga daw ang tamang pagsaserve. Ang dami pa nga niyang orasyon para maserve ang bola. Ay eto nga, hindi niya nga matawid-tawid ang bola. Ay Diyos ko po. Sabi nga niya ay talagang pang-muse nga lang talaga siya. Kaya eto nga, rumampa-rampa na nga lang siya. Ay naku po. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.